Napuyat din ba kayo? Hindi kayo natulog? Okay, mag-comment tayo based doon sa uh, napanood natin. So definitely, Pangulong Duterte steals the show. Ibig sabihin, nilamon niya yung mga bobo. Okay? Ibig sabihin, mga palangga, nakita ninyo na talagang akala nila yung, yung uh, ano na yon, yung invitation kay Pangulong Duterte para idiin o sirain uh, ang Pangulong Duterte at ang kanyang pamilya. Pero yung spotlight nakatutok sa Pangulo. Okay? Mag-comment ka dyan kung ano yung mga gusto nyong, kung ano yung mga, yung highlights. Kasi, no, katatapos ko lang. Actually, hindi ko masyadong umpisahan kasi borlog ang lola ninyo. Pero, I saw you're there. So ngayon, mga kababayan, number one surprise guest, of course, si Inday Sara, na talaga namang all-out support siya kay uh, Pangulong Duterte. Siyempre, tatay niya yon. At talaga namang nawindang tayong lahat dahil <laughs> itong mga huwadcom na ito, ng mga tuwad committee na yan, itong mga buwaka ng ina, pikon na pikon sila, samantalang ang P R R D, ang kanyang uh, pamilya, like si Inday lang naman yata nandoon, ay cool na cool lang at humahagalpak ng tawa pa doon kapag, you know, binabanatan sila o inano sila, sinusupla sila ng Pangulong Duterte. Okay, overall, we all know, mga kababayan, kung ano yung uh, intention nila. Hindi na natin kailangan ipaliwanag yan. Pero again, ang may plot nito ay si Lisa Tanas at si Bangag Junior So ngayon, mga palangga, yung pinaka-nalala ko ng huli, iba talaga bumanat itong si uh, Pangulong Duterte kasi yung pinakahuli, yung nagdadadakdak itong si Raul Manuel na agi-agi, gainagi-agi ang linti niya. Si, sabi ni Pangulong Duterte, oh, bakit sumasayaw yung kamay mo? <laughs> Tapos pilit niyang sinasapawan yung boses ni Pangulong Duterte para ma-overpower ng kanyang boses. Pero naririnig pa rin natin, at itong putang inang tong barbers na to, ikaw ang hinayupak ang julul kayong lahat dyan. Diba? Lagi kayong suspension, lagi yung sinususpend ninyo. Tuwing magsasalta ang Pangulong Duterte, it's like pinapatayan niyo siya ng mikropono. Pero hindi pa rin nananaig kasi nakita nyo kung ilang tao ang nanood. Iba't ibang channels, iba't ibang platforms. Baka during that time, baka may get mil, baka dalawang million live viewers eh. If you add up, meron ba si Marcos Junior ng ganyang viewers? Meron ba si Bangag Marcos ng ganyang viewers pag siya'y nagsasalita? Ay, buwa ka ng Ginemis, hindi nga maka fifteen mil eh.
'Di ba? Sa A B S daw one seventy-five. Hindi nga siya maka fifteen mil. <laughs> Hindi nga maka fifteen thousand. Kailangan pa magbayad ng trolls para panoorin siya. Ito po ay patunay, talagang, sabi ko nga, talagang na, na take over ni Pangulong Duterte. Why? Why is the reason? Bakit nahinto yung buhay natin? Natigil yung mundo natin. Di ba? Natigil yung mundo natin kasi napaka-importante ni Pangulong Duterte at ibig sabihin rockstar siya at talagang minamahal siya ng tao. Kung walang pakialam ang tao kay Pangulong Duterte, hindi yan sila magsispend ng time like me. Kaya sabi ko, ano ba to? Sabi ko na gano'n, bakit hindi ako makatulog? Bakit, you know, yung, yung phone, ginaganyan ko, tapos yung mga nagsasalitang mga walang kakwenta-kwenta, pag pinababayaan ko sa nakakaidlip ako, pag si Pangulong Duterte, para ako may battery. <laughs> Yan yung what, nabubuhay ako ng pinakabongga. Oh my God. Puro point of order pag si Pangulong Duterte na hindi nyo kayang, ayun nyo kasi paulit-ulit na lang palangga. Let's talk about Trillanes muna, yung pa, from dun sa pinakadulo. 'Di ba? Pinipilit niya yung luma niyang binabato kay, uh, ano, kay Pangulong Duterte. Yung tungkol dun sa mga, yung dragon na tato ni pangalan nito, ni uh, Pulong, kasi daw ito ay patunay na siya ay miyembro ng, ano ba yun? Yung triad na yun. Anyway, luma na yun. Nasagot na lahat yun. At ikaw, Trillanes, di ba? Eh ako nga lang, hindi ka nga, hindi ka nga umubrang, di ba? Nagharap tayo dito sa L A. Buwisit ka, wala kang paninindigan, hindi mo kayang kontrolin ang crowd na kaliit-liit, na wala pang isang daang crowd. Hindi mo kayang kontrolin. Tapos diyan pa, nag-aano ka? Daw gago ka, kalinti ka, nami ka paumumon sang buto ni Raul Manuel. <laughs> Di ba? Paumumon tagid ka pag nagkita kita, abi mo lang. Nakakaintindi ng Ilonggo yung lenti, lenti na yan, di ba? Yung mga <laughs> binabato mo, luma, alam mo, mga kababayan, sinabi pa nga ni Pangulong Duterte na, oh, kung meron kayong mga nakikita nyo pala na, na, na mga ginawa niya, edi kasuhan. Eh, nilalansi lang kayo ni Pangulong Duterte. Kumbaga, kung pala sa Ilonggo, ano na gani sa Ilonggo sa aton? Di ba? Gina, ano lang kamo, ginahanglango-lango, mga linti kamo, paumumon tagid ka sang buto ni Raul Manuel uh, Trillanes. Daw muna agad ang abi ang gusto mo eh. So anyway, mga kababayan, nagalango-lango, ginalango-lango lang kamo, sabi ni Pangulong Duterte. Oo, sabi niya, yung mga, mga regular, mga, mga lumang bato nila na, oh, oh, sabi mo na nung na, nung mayor ka pa, ay uh, sinasakay mo sa helicopter yung mga gusto niyang gurgurin or pinagurgur niya, sabi ni Pangulong Duterte, oo man, doon sa mga Apo ba yun at saka sa dagat. So ngayon, <laughs> mga kababayan, maghanap na naman sila ngayon ng mga ihahagis sa dagat, <laughs> yung mga hinagis ni Pangulong Duterte sa dagat o binato niya sa Mount Apo para idiin.
Malinaw. Kung may kaso kayong mga yawa kayo, kasuhan nyo na. Willing na nga siya mag-ano eh. Willing nga siyang, you know, mag, mag sabi ni Man Pangulo Duterte, gusto niya nga pumunta dun sa The Hague. 'Di ba? Yung mga sinasabi ni Pangulong Duterte sa inyo na, oh, sige, punta na nga ako ng The Hague doon kasi hindi nga ako nakapasyal doon. Tapos yung iba sa yung, yung mga Quad Committee, nililiteral ninyo at ang hina ninyo ng ang hina ng mga kokote ninyo. O talagang naghina-hinaan kayo dahil what? Dahil bayad kayo ni Lisa Tanas. Okay? So yung ini-insist ni Trillanes, I'm glad na pinaliwanag yun ni Pangulong Duterte na yung tungkol sa bank secrecy law na gusto niyang ipa-waive, di ba? Na sinasabi niya na nagsasalta lang daw ang Pangulo na gano'n, tapos hindi naman gagawin. Eh, nilalaro ka lang niya. Wala naman tanga na mag, magda-drug cartel na ilalagay niya yung pera sa loob. Alam mo, Trillanes, yung utak mo bala, daw ka-uum mo lang gid sang buto ni Raul. <laughs> Alam mo, hindi mo ginagamit yung utak mo. Nasa pol- politiko ka pa naman din, pulpul ka, military ka pa man din na pulpul ka. Hindi mo ba alam, eh, walang pulboronic na katulad ng amo mong si Lisa Tanas at si Marcos Junior na ilalagay ang kwarta, ang pera sa bangko. Julul, walang ganon. Kung meron man, kung sino man mga, mga miyembro ng mga polboronic cartel na yan, ilalagay niya yung pera sa lupa o kung saan man sa vault. Kaya nga may tinatawag na bagman. Bugo gid ang utok mo, no? Nami gid na, nami gid bupisin ang utok mo, ngalinti ka. Now, then ito mga tanga, sas ito yung mga tangang mga gago tong mga mga ano na to, na mga Quadcom. Nagpapaniwala sila dun kay Trillanes, na picturean ko yata yon. Okay, ito, ito, ito. Ito lang ang kadyutahan ni Trillanes. O, ito na mga kababayan. Yan yung pinakita niya diyan. Yan na yan daw ay ebidensya na yan daw ay mga bank account ng Pangulong Duterte na nga pinapasok. Kahit sino kayang gawin niyang mga kadyutahan na yan. Kahit ay mag-type, kahit ako hindi ako magaling sa computer, kaya kong gawin yan eh. Okay? O, paano ka <laughs> maniniwala dito? Ay, Trillanes, ka talagang gusto mong magbida-bidahan. Total, sabi mo, may nakuha ka, may nadukot ka, may nagbigay sa'yo na bank account o manager's check, ipakita mo sa taong bayan kung matapang ka. O, ipakita mo na may hawak ka kasi ako, you know, may mga hawak akong uh, cheque na tinanggap ni Lisa Tanas galing sa, you know, bribe mula sa agricultural smuggling.